Magandang gabi po mga kalucky, alas siyete na po ng gabi. Kung nakikita nyo sa likod ko, ayan, palubog na po ang araw, may mga ilaw na yung mga sasakyan. Ngayon po ay September twenty-nine po mga kalucky. Bukas po, September thirty na po ano. Nako po mga kalucky, sa mga hindi ko pa po nabibigyan dyan ng mga lucky numbers, baka gusto nyo pong subukan ang mga lucky numbers namin ni Lola Carmen. Sa mga matatagal na pong tumataya dyan na hindi pa po nananalo, ito po, itry nyo po ang mga bagong sumada natin na two digit, three digit at four digit lucky numbers para po sa masusugid nating mga lucky followers. Okay? Kaya po mga kalucky, ngayon po, bibigyan ko po lahat. Lahat po magkakaroon po ng lucky numbers sa gusto ko po ngayon pong Ber months, bago po matapos itong September na to, ay makahabol ka sa mga book of winners namin. Okay po ba? Basta ang gagawin nyo lang po, kailangan ko lang po ng birth month at birth year nyo at kung ano po ang gusto nyong numero, kung two digit, three digit, four digit, five digit, bibigyan ko po kayo at kahit po six digit sa mga naka-follow po, sa mga naka-follow lang, nagko-comment, nag-share ng videos at nag-heart po mga kalucky. Okay? At gusto ko po three days nyo po nga alagaan yung mga numero na yan para sa ganun po, uh, may tendency po kasi na mga lumalabas ang numero sa loob po ng three days mga kalucky. At huwag niyo po agad bibitawan, okay? At sa mga napanalo na po namin ngayon pong buwan ng September, maraming maraming salamat po. Congratulations po mga kalucky ha, sa mga napanalo na po natin at sa mga sa mga hindi pa po nananalo dyan, sa hindi pa po sinuswerte, nako, tutok lang po rito mga kalucky dahil po ngayon pong gabi, umpisahan na po natin magbigay. Yung six digit, ayan po sa taas.